Ate Rose, ready ka na? Are you ready, Ate Rose?
Ready na po.
<laughs> Saan tayo pupunta today, Ate Rose?
Sa Eat Bulaga.
Ang gagawin mo sa Eat Bulaga?
Manonood po ako sa inyo, sir.
<laughs> Ng ano?
Maglalaro po kayo.
<laughs> Excited ka na? First time mo makakapunta ng Eat Bulaga?
Opo, sir.
Ka- <laughs>
Excited. Kaya alas tres pa lang gising na po ako. At naligo na ako.
Hindi ka nakatulog?
Hindi na po.
Kami din excited na Happy David.
<laughs>
First time din namin sa Eat Bulaga.
Opo. Ah, opo, sir.
Lindy, sorry di ka kasama. Wala kasing magbabantay. Alam mo na, ang stock room natin.
Okay lang po, sir. Manonood na lang po ako ng live mamaya.
Panoodin mo si Ate Rose. Ma'am! Let's go na! Malilate na tayo.
Bebe. Bye, Lynn.
Bye, Lindy. Let's go.
Bye-bye. See you later.
Halika na. Pogi naman. Ah? <laughs> Let's go na. Ma'am, excited ka na maglaro?
Yes, baby. Hindi ko alam.
<laughs> Marunong ka ba noon ng Peraphy?
<laughs> Napanood ko naman yun.
<laughs> Excited ka na sa Eat Bulaga? First time natin sa Eat Bulaga.
Opo.
Ma'am, naalala ko, hindi pala natin first time sa Eat Bulaga.
Oo nga, hindi.
Kasi nung pandemic, lumabas tayo sa bawal judgmental. Ikaw lang din yun, tapos in-interview lang tayo.
Pero hindi lang tayo yun kasi maraming mga L G B T couple na nandun din sina Ice Seguerra at saka asawa niya si Liza Diño.
Oo. Uh, uh, si Liza. Oo, oh, yeah, yeah, I remember.
Marami yun.
Second time na pala namin sa Eat Bulaga. Pero this time, kasama namin si Ate Rose.
Ciao!
Ayan. Ang daming tao. Dito na kami.
Gate three. Asan ka gate three? seven eleven.
Ay, doon na yata may seven eleven ako nakita mo.
Gate three.
Ah, gate three ba to? three? Okay. Let's go.
Oh, ready ka na magpa-T V?
Let's go.
Here.
Nandito na kami sa T V five with Ate Rose.
We're here. Let's go, Ate Rose tayo.
<laughs>
Yeah. And then there's breakfast and water.
Wow, may breakfast.
May pa-breakfast sila, baby.
Bongga.
Wow, may pa-breakfast ang T V five na.
Thank you naman, Eat Bulaga, Dabarkads.
Thank you. Oh, may sariling C R ang dressing room.
Yes.
May shower din.
Inshallah. Pwede ka rin maligo. O, maligo ka na. Tsaka. Ate Rose, maligo na.
Naligo na po ako.
<laughs> Ang daming food dito, grabe.
Sobra. Look, may pa Kenny Rogers.
Ano? May lunch. May pa-lunch na tayo, may pa-breakfast. Hindi pa natin nagagalaw ang breakfast.
Oo.
Mamaya siguro after the show.
Lunch, soft drinks at saka tubig. Ate Rose, uh, Dots, kain tayo.
Oo nga, kain na tayo.
Kain na, Ate Rose. Ate Rose, kain na.
Gusto mo? Subo lang oh.
Kain na, yes, muna.
Mamaya na lang po.
Kinakabahan
Busog pa.
Opo.
kayo?
Nagda-diet si Ate Rose.
Ayun.
Ako hindi pa.
Mamaya na lang.
Kain ka na, Dots. Ako hindi pa.
Ako kakain ako kasi merong ano eh, bake na ko.
Go na. Yan.
Ako sumasakit tiyan ko.
Ako din, same.
Kasi kinakabahan ako.
No!
Kinakabahan ako.
Kinakabahan ka? Oh no!
Kinakabahan ako.
Same.
Kala mo naman like, kala mo na anong gagawin, maglalaro na naman.
<laughs> Nakakakaba din kayo. Di ba?
May question and answer kasi.
Oh, eh, dati ka naman dyan, pinilipair na kita. Ah.
Oo, Binibining Pilipinas.
<laughs>
Ay.
Oh my gosh, grabe kabado, kinabahan ako. So ito na nga mga HubbyBees, tapos na kami maglaro, nakakaloka. Sobrang fun ng experience namin ni Hubby David. Kabang-kaba kami. Grabe, parang feeling namin minamalas kami. <laughs> Mabuti na lang, nalo kami ng thirty thousand. At natuwa yung aming home partner, di ba mahal?
Mm-hmm.
Pero sobrang saya ng experience namin ni Happy David.
Salamat sa Eat Bulaga pag-invite sa amin.
Maraming, maraming salamat sa Eat Bulaga sa pag-invite sa amin sa Peraphy. Sobrang nag-enjoy kami.
Yes, nag-enjoy talaga, super.
Super fun. Ma'am, kamusta naman ang paglalaro natin sa Peraphy?
Yes, baby. Enjoy ako sa Peraphy. Tapos ang, ang bait-bait ng mga host do, lalo na ni Bossing.
Sobrang saya, di ba? Naku, sobrang bait. Actually, lahat sila mabait.
Oo.
Diba lahat ng mga host ng...
Like, kinabahan ako nung umpisa pero nung kausap natin sila, nandun na tayo. Kahit yung off-cam na, wala nang, hindi na nagtitape.
Oo. Oo.
So, sobrang bait nila.
Very warm, no?
Oo, like, like, parang sobrang komportable akong kausap sila.
Sobra. Yes.
Tapos masaya ako kasi may, meron sa mga audience ang mga, na mga HubbyBees din.
Oo nga, na nagpa-follow sa atin, nakakatawa sila. Pati kay Ate Rose. Ate Rose, ano? Nag-enjoy ka?
Ah, sobrang nag-enjoy po ako, sir. Masaya.
Oh, nag-enjoy tayo. Ang dami din nating tinake out na pagkain. <laughs> Hindi namin nakain.
Kahit
Bigyan natin si Lindy mamaya.
ako, sir.
Yeah.
Diba? Pe- yep.
Doon na tayo kumain sa bahay.
Pero, meron akong tanong.
Ano?
Anong, anong gusto mong ulam mamayang gabi?
Pataas! Ay, ano pa?
Ha?
Mali pa.
Uy, teka, tapos na tayo.
<laughs>
<laughs> Tapos na tayo maglaro. Anong gusto mong ulam? <laughs> Ang kaloka.
Hindi ko alam. Gusto ko na ang paksiw na bata. Na-miss ko kasi yun ang pinag-usapan kanina kina Bossing.
Totoo ba? O sige, magluluto tayong paks.
Meron ba tayong pata?
Meron. Galing sa Meeting Point. Yes, lutuin natin mamaya.
Wow.
Yan, nagutom kami. Ngayon kami kumakain ng Ate Rose.
Opo.
Kasi hindi kami nakakain kanina at dinalhan din namin si Lindy.
Mm, thank you po.
Kakauwi lang din ni Lindy galing stock room. Yan, kain mo tayo. Ate Rose. Lindy. Si Ate Rose. Ate Rose. Madilim dito sa ating kitchen. Kakain ba kayo ngayong dinner?
Hindi na po, sir.
Eh si Lindy.
Hindi ko lang po alam, sir.
Nasaan si Lindy? Tanungin mo. Pero ilabas na natin, Ate Rose, yung...
Andyan na po, binabad ko sa tubig, sir.
Ah? Yung pata? Nandito na? Ayan. Ang lulutuin natin, Ate Rose?
Paksiw na pata po?
Paksiw na pata. So mag-start na tayo magluto, Ate Rose, ng paksiw na pata kasi si Hubby David tulog pa, napagod kanina sa paglalaro <laughs> ng Peraphy sa Eat Bulaga. So pagdating namin dito kanina, grabe, pagod na pagod kami, nakatulog kami. Kaya mag-start na tayo magluto. Napakasimple lang, marami nang may alam nito. At actually, ito din yung sinabi ko kila Bossing na favorite ko lutuin yung paksiw na pata ng Quezon style. Lagyan na natin ng mga pata. Yung pata namin galing to sa Meeting Point from Biñan, Laguna. Maraming salamat, Meeting Point.
Yan o, ang dami oh. Lagyan na natin dito. Tapos, Ate Rose, lulutuin ko na ito lahat kasi bukas wala kami dito ni Hubby David.
Opo, sir.
Ah, uh, hindi kami dito matutulog ni Hubby David kasi meron kaming secret na pupuntahan bukas ni Hubby David.
Okay po.
Kaya para may ulam kayo. Kasi paksiw na pata naman to, dito agad nasisira kasi suka. Lagyan natin ng maraming bawang, sibuyas, imekos-mekos lang lahat niyan.
Opo, sir.
Lagyan natin ng pork cubes. Lagyan natin ng pamintang buo. Yan, pamintang buo. At lalagyan din natin ng asin. Tapos, ipipressure cooker na natin yan for about thirty minutes. Hindi, kakain ka ba?
Hindi na, sir. Busog na po ako.
Ay, bakit hindi ka kakain?
Diet po kami, sir.
Ayaw niyo na talaga kaming kasabay kumain.
Hindi naman po, sir.
Pati si Ate Rose. Ayaw mo na kumain, Ate Rose, di ba?
Busog po ako, sir.
Mga chusera kayo, charot lang.
<laughs>
Sige, basta kung anong matira dito bukas, kainin nyo. Kasi wala kami dito.
Opo. Opo. Thank you po.
Thank you. Ate Rose, hindi naman kayo kakain.
Po.
Matulog na kayo. Ito kasi, madali na ito mamaya. Ako nang bahala dyan.
Opo.
At alam kong kulang kayo sa tulog dahil kayo puyat. Lindy, pagkatapos mo matulog na kayo, ha? Okay, ayan. Sige, mapahinga na kayo para maaga kayo makatulog, okay?
Opo, sir. Thank you po.
Thank you.
Thank you, sir.
At eto na nga, malambot na ang pata natin. Lalagyan ko na ng siling haba. Tapos, lalagyan ko na ng aking paborito, of course, select cane vinegar. At bigyan na natin. Yan. Tapos, wag lang natin hahaluin. Luto na ang ating paksiw na pata. Super lambot na niya, guys, as in. Hihintayin na lang natin magising si Hubby David para makakain na siya.
Morning.
Gising ka na?
Hmm, kakagising ko lang.
Nagluto na ako ng ni-request mo. Ano ni-request mo?
Hmm. Paksiw na pata.
Luto na, sakto. Kakakit ko lang, gising ka na. Maya-maya tayo kumain, no?
Ang cute naman ng t-shirt mo. Ba't ka nag-habibi?
Gusto ko lang. Thank you.
Ang pogi mo. Hug, please.
Oh.
Please.
Dito.
Ano, baby?
Kakain na mamaya, ha?
Mm-mm.
Kita ang peanut kisses mo.
Hi!
<laughs>
That looks so good, baby. Looks really good.
Yes. Paksiw na pata, Quezon style. Kain na tayo.
Nagutom ako kasi nung in-interview tayo sa Eat Bulaga, naalala ko. Yung...
Ako kasi sinabi ko yung paksiw na pata. Tapos nag-crave ka bigla, ano?
Mm, hindi ako gutom pero hindi ko tatanggihan yan.
<laughs>
Mag-gym din ako, kailangan ko mag, mag-carbo loading. So,
Okay, sige. Sila Ate Rose, wala na, pinatulog ko na kasi pagod.
anong oras na ba? eight thirty. Oh, aaga kasi natin umalis.
Seven, mga seven P M pinatulog ko na sila.
Oo.
Okay.
Gusto ko lang isabihin talaga. Ito kasi walang eme. I mean, always naman ikaw na mamalengke ng karne sa either supermarket or sa palengke.
Oh. Palengke.
Gusto ko lang sabihin walang eme ha. Ang ganda ng quality ng meat.
Ng meeting point.
Oo.
Mm-hmm.
Oo. Ah, yung meeting point. Mm.
Ayan.
Thank you sa pork niya ha. Walang eme. Ang ganda ng quality ng ng karne nila.
Yes.
Mm. Quality. Fresh din tingnan. And tingnan mo yung tingnan, oo.
Tikman mo.
Tingnan mo din yung tawag nito, yung karne niya. Oh, it's still pinkish. It's mm.
Mm-hmm.
Yeah. Siyempre, masarap din naman talaga kasi luto mo, baby.
<laughs> Thank you.
<laughs>